Pauwi na nga ako galing sa school ni Sanvi and Shushmita at meron nga ako nakasalubong. Ito si Mama.
Nag-abot yung vlog.
<laughs> Ano naman tinitignan mo?
Kasi, sabi ko sa'yo, yung construction dito, kasama yung mga mag-asawa. Tingnan mo yung mga asawa nandun sa taas.
Oo, tumutulong sila.
Oo. Hindi katulad sa atin, nakaupo lang.
Galing nga eh.
<laughs>
Si Mama guys, oh. Ang ganda ng pormahan niya. Totoo, maganda yung pormahan niya. Kaso, yung jacket na yan guys, yung ganyang pormahan, may naalala ako. Kasi ganyan yung pormahan ni Mama kapag siya yung mag-aani ng gabi. Yung mag-aano ba guys, mamimitas ng gabi, kung alam niyo yung gabi. Yung laing na ginagataan. Yun. Ganyan pormahan ni Mama. Kulang pa nga yan, dapat may sombrero pa yan eh. <laughs> Tsaka bota. Sa mga hindi nakakaalam guys, kami dati ay nagtitinda ni Mama ng gulay.
Kangkong.
Naglalako kami ng gulay dati guys. Yun ang hanap buhay namin ni Mama dati. Part-time job. Kaya yung mga nagnenegosyo, yung mga nagtitinda-tinda lang dyan sa kalye-kalye, hindi nyo alam, malaki kinikita niyan kesa sa nag-uopisina.
Yeah.
Diba? Nung nagtitinda ba tayo, sumisigaw ba tayo ng gabi?
Oo.
Talaga?
Oo, gabi.
Paano? Tingin, paano pa?
Nakabota. Gabi! <laughs>
Ah, ganon? Eh, kasama, di ba kasama mo ako?
Gabi! Gabi! Kangkong!
Ah, ganon?
Aha.
Wow.
Tatawagin ka, gabi, gabi, gabi. Tigil ka.
Ah.
Gabi. Magkano? 10 piso isang tali.
Oh, ganon. Galing ah.
Ah, ganun. Magkano takway? 10 rin.
Oo. Tignan mo, si Mama inaalala niya yung nakaraan niya, oh.
Gabi!
Si Mama ho
Gabi!
kasi guys ay madiskarteng tao.
Yeah.
Kaya dyan, sa kanya ko nakuha yun eh, yung pagiging madiskarte. Kahit ano itatry. Mabuhay lang, Mama.
Yeah. Huwag ka lang manghingi.
Huwag ka lang manghingi, yun.
Kasi, imbes na tulungan Sabi, pingasan ka pa.
Ano, ano, ano?
Imbis na tulungan ka, sasabihan ka pa.
Ano ba? Magsalita ka dito.
Imbis tutulong ka na lang, marami pang sinasabi. Dapat huwag ka na tumulong.
Correct.
Diba? Kung tutulong ka, bukal sa iyong kalooban.
Huwag ka lang may sinasabi, no?
Yes. Masarap tumulong pag wala kang nasasabi. At saka huwag ka manghihingi ng kapalit dahil yan, kusang ibinibigay sa'yo yan.
Ibabalik sa'yo.
Yes, mas marami pa.
Oo.
Kaya huwag ka manghihingi ng expect ng kapalit.
Oo.
Bigay kung bigay.
Oo. Pero paano yung mga umuutang tas di nagbabayad?
Ah, hayaan mo na yon kasi wala silang pambayad. <laughs> Nahihiya nga akong maningil.
<laughs>
Pera ko yun, ha. <laughs> Pera mo na yun, hiyang-hiya ka pang maningil. <laughs>
Oo, tapos?
Kasi, ikaw pa yung ano eh, magmamakaawa.
Mm.
Pero hindi mo masabi pagkaharap mo na siya. <laughs>
Tapos parang galit pa, no?
Parang galit pa singilin. Nung nanungungutang, nakikiusap. Ah, balik ko sa ano, bukas.
Ang bait. Hmm. Ang dami ng bukas.
Ang daming bukas, wala pa rin. Umabot na ng ilang bukas. Huwag mo nang singilin kasi wala namang pambayad.
Oh, hayaan mo na lang. Ikaw na lang kumalimot.
<laughs> Dapat sinabi na lang na ano, manghingi.
<laughs> Ikaw na mag-adjust. Na, oo.
Ah, 'di ba?
Sabihin mo pag nanghihiram ka, babalik ko to kapag may pera ako. Huwag kang mangangako kung kailan mo ibabalik.
Wag kang mangako.
Basta sabihin mo pag may pera ako, ibabalik ko to.
Oo. Yes, gano'n. Huwag kang mangako ng bukas.
Eh, oo.
Ba't ka pa nanghiram, may pera ka naman bukas. <laughs>
<laughs> Halika na, bumili na tayo. Ano bang gusto mo?
Pansit at saka segundo. Bilan mo pa.
May parota dun eh.
O kaya nga, yun nga ano natin. Tapos kape.
Anong gagawin? Padalhan ko ng tuyo si Janice dahil nanghingi siya ng tuyo. Sabi niya 10 pieces daw. 2, 4, 6, 8, 9, 10. So may sobrang dalawa. Pero meron din siyang padala sa akin guys. Kasi yung isang Pilipina dito, galing siya ng Cebu, may padala sa akin chicharon at saka lato-lato. So ito try natin yung lato-lato guys kung kaya ko ba yun. Papadala ko siya ng tuyo at saka isda. Ito yung tuyo, tapos ito yung isda. Tuwan-tuwa na naman yung si Janice dahil meron siyang isda at saka tuyo. So ito yung padala guys ni Janice.
So, Mitch. Si Mitch, guys, yung Pilipinas. Nandito sa India. Thank you very much, Mitch. Chicharon from Cebu. Wow, parang ang sarap-sarap. Tapos meron pa bar. At ano to? Ano to? Beauty milk. Nako. Gaganda ba tayo dito sa beauty milk na to? Tapos ito, beauty milk din. Hindi ko naman na kailangan ito. Maganda naman na ako. <laughs> Tapos guys, ito yung lato-lato. Try natin. Nakakabwisit naman to. Natatakot kasi akong lakasan eh. Kasi ano eh. Baka matamaan ako eh. Oh. Bubwisit lang ako dito, guys. Ayoko na. Ma! Kumakain ka na? Try mo nga to. Ayun. Gaganon sila, magtutunog-tunog.
Ano ba to? <laughs> Hindi, magtutunog.
<laughs> Hindi, kailangan mo silang pag-untugin muna.
Ah, pag-untugin.
Oo. Pag-untugin mo.
Yan. Tangina mo. <laughs> Dali-dali lang ganito eh, no? <laughs> Papamura ako sa'yo eh. <laughs> Tangina mo, pahirapan mo pa ako. Ayoko nga mag-isip. Wait lang.
Galing kay Mitch. Mitch, thank you very much.
Wow. Thank you, Mitch. Sa pachicharon mo, pansit tayo.
Tapos meron dito, oh. Beauty milk daw.
Beauty milk?
Kailangan mo pa ba dito?
Gaganda pa ba ako dyan? <laughs>
Malay mo.
Patignan.
Oh, beauty milk daw yan.
Beauty.
Oo. Beauty milk. Glutathione din pala ito, ma.
Ayan. Akin na, inumin natin para mapusyawan man lang tayo ba?
Oo.
Kaya lang, pag ininom natin to, wala nang kasunod.
Tapos,
<laughs>
oo. 2 araw ka lang maganda.
Naku, hindi nga.
Kain tayong almusal, guys. And hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching. Bye!